So, eto na po yung ating finished product. Ayun, naapi yung pinaka, ano, pangatlo doon, na dikit siya. Hello po, magandang araw po mga OFW at mga hindi po OFW. Kamusta na po kayo lahat? Eh, kadarating ko lang po galing ng Robinson, may mga binili lang ako mga konting mga chichirya ng for babies. Ngayon, minarinate ko na po, meron po pala tayong ano, iluluto. Isa sa pwede natin ihanda sa Christmas. Gagawa po tayo ng pork belly bagnet. So, pork belly lechon. Sa Ilocano, bagnet. Pero meron po akong ibang style na gagawin luto na hindi na natin pakukuluan ng tubig. Ang style po natin dito ay yung para pong paggawa ko ng chicharong may laman. So, piprituhin po natin siya, lulutuin po natin siya sa unang luto ng mantika lang, pero low fire lang po siya. Ngayon, nagpapainit na po ako ng oil sa isang kasirola na ano siya eh, yung mainit siya. Kasi di po ba pag nagluluto tayo ng chicharon, yung tinuro ko sa inyo na binlad natin, oh, way back, way back, <laughs> 1915 yata yun, oh. 2015 yata yun, oh, 2016. Nag-start pa lang ako mag-vlog. Eh, gusto-gusto ko i-share sa inyo yung chicharong may laman. So, yung po, binibilad. Kasi ito naman, di naman kailangan ibilad. Tapos, nilalaga po natin ng mga 2 oras sa mantika. Low fire din. Ito po ang gagawin natin sa ating pork belly, lechon pork belly o bagnet. Ang mangyayari po niyan, hindi lalabas ang kanyang katas. Kumbaga, yung lasa niya, andyan pa dahil hindi natin siya ilalaga sa tubig. Kasi di po ba naglalaga tayo ng tubig, yung tubig hindi naman natin magagamit. Pero may tinuro akong konting tubig lang, sapat lang para ma-absorb niya hanggang sa lumambot. So ito po, nagpapainit na ako ng mantika. Mainit muna konti, bigla, para pag nilagay ko sabay i-low fire po natin ng 2 oras. So ang ginawa ko po, minarinate ko na po ito ng <laughs> 6 na oras. Asin lang at saka crack na paminta. So ito po, i-close up ko po sa inyo, pakita ko sa inyo, para may lasa na, tsaka lumasa na. Sa chicharong may laman naman po, di ba asin din yung nilalagay pero napakasarap, di po ba? Yung mga gumagawa na nagbebenta katulad nung nasa Italy, marunong na marunong na siya, pinagmamalaki niya sa akin, pero masaya ako para sa kanya kasi naging isang, mahilig siya magluto eh, may mga trabaho sila sa Italy. So naging ano niya na ito yung parang ano na niya, part-time niya na nag-i-enjoy siya. Kasi siya lang daw may chicharon na masarap na kinopya sa ating recipe. So ito po, pakikita ko sa inyo. Ayan, magkabilaan.
Inano ko yung tamang laki lang kasi wala naman dito nagkakain ng baboy. Ako lang. Kahit kalaban ni Batman, nagsusumikap. <laughs> Sabi ng aking anak sa taas, ingat-ingat na sa pagkain ng mga, kasi nasa edad na raw, pag-ingatan yung health natin, tama naman. So, ito po, kasi ang sarap po naman talaga ng baboy. <laughs> So, ito na po. Inilapit ko na yung ano, hindi ko kasi maano. Ayan siya. Ano po ito, cut-cut na lang kinuha ko sa Robinson. Mahigit siyang kilo to. Tinanggal ko pa yung mga excess na mga taba rito. Ah, dito pala. Yung malaking taba niya rito. Nakalawit eh. Eh, pangit tingnan. Tinanggal ko na. Tapos, ayan lang po siya, itsura niya. Oh. Pinili ko talaga yung mix ang taba niya at saka yung laman. Meron kasi daw sobrang taba naman, walang laman. Meron naman puro laman, walang taba. Eh, hindi po masarap. Talaga naman po, aminin po natin sa hindi. Masarap ang baboy dahil sa taba. So, ayan po. Ayan. Gagawa tayo ng panghanda natin sa Christmas. Magsusunod-sunod na po ako mag-upload ng panghanda sa Christmas. Isi-share ko sa inyo bago mag-Christmas, makakakuha kayo ng idea. Ito po yung oil. Pupuntahan po natin ng maraming oil. Magagamit naman po yan. Dahil magki-Christmas naman, pwede sa manok, pwede sa, yan, sa baboy, pwede rin sa isda. So, ayan na po, sinet ko, itinaas ko itong camera <laughs> para kitang-kita. Sandali, ikot lang po ako. Alam, ginagawa ko po ng paraan para makita nyo ng maganda. So, ito po, dahil mainit na siya, ang lalagay ko muna po itong may laman para itong balat niya, hindi siya dumikit. Low fire lang po natin siya. So, nilagyan ko na agad ng paminta para malasang malasa. Pero malalaki ito, baka masunog. So, ito po, lalagay ko na siya. Kasya sana. Oo, atras naman po ito eh. Ayan. Ngayon, kokoberan po natin siya. Ilo-low fire ko na siya. Ayan. Para piprituhin natin siya ng dahan-dahan. Maluluto na siya. Style ng chicharon siya. Mga after 30 minutes, chichikin po natin. Pakikita ko sa inyo. Pero i-cover natin siya para madaling lumambot. Ang importante po dyan, lumambot. Ayan. So, meron tayong mga bagong recipe ngayon na mai-ready natin panghanda sa Christmas. Pork belly, lechon pork belly o bagnet na hindi nilaga sa tubig. Yan, direct na piprituhin natin, style ng chicharong may laman. Ito na po siya after 1 hour. Ayan. Tinanggal ko muna yung takip. Ayan. So, hintayin po natin siya maprito. Ayan. Tinanggal ko na yung takip niya.
Ayan, mamaya po bibilingin natin yan. Tatagilid natin para <clears throat> mapantay ang luto niya. So, ayan po. Atin na siyang hahanguin dito para mapalamig natin. Ayan, kumukulo-kulo pa. Ay, ang lambot. Huwag sanang masira. Ang lambot na niya. Agoy, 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 agoy. Dito ko siya bitbitin. Tinanggal ko kasi isang buto. Ayan. Nawalan siya ng suporta. Ayun. So, ayan na po. Ito yung butong tinanggal ko para magkaroon ka ako ng ano eh. Tagibang eh. <laughs> Hindi siya pantay. So, ayan po. Atin po siyang palalamigin bago natin i-fry. Ito yung laman na, kita nyo, walang tubig. Oil lang yan. So, sa diskarte lang po yan. Nagawa ko na po ito, pero sa ulo ng baboy. Doon ko sa farm ginawa. So, dinahan-dahan ko lang yung apoy, kinover ko yung ulo, yung kalahati lang ng ulo. Wala na siyang buto. So, ayan na po. Oh. Di-drain natin siya, palalamigin natin siya bago natin siya i-refry. So, ito yung mga oil niya. Kita nyo, sa oil lang, kala mo nilaga siya. Pero lilinisan po natin yung paglamig. Pero yan din pong oil na yan ang gagamitin natin. Yan. So, ito na po, dry na yung ating bagnet. Ayan, nilakihan ko pa hiwa para maganda pagkakaprito sa loob. So, ito po, nilinis ko na uli yung kawali, ay yung paglulutuan nating ano. Tinanggal ko yung maglutang-lutang. Ayan, painit lang po, iluluto na po natin yan. Isi-set ko lang po itong camera doon sa ano para mahawakan ko yung ating pork belly bagnet o pork belly lechon kawali. Diyos ko. Ayan po, yung ating pinirito. Una, pinirito natin ng low fire, 2 oras. Pero kita nyo, parang nilaga lang sa tubig. <clears throat> So, ilalagay ko na siya. Mag-gloves kaya ako. Mag-gloves na lang ako. Baka po malaglag sayang.
Ayan. Tignan po natin kung mainit na yung oil. Hindi pa masyado. Kaya po ng konti. Painitin lang po natin ng mainit na mainit. Ayan. Sinadya ko siyang ibuka-buka para maganda. Ay, ganda. Ang pagkaka... Uy, ayan. Medyo ibigla. Ayan. Ayan, baka pumutok. Ito na po ang ating lechon bagnet na belly. <clears throat> Binaligtad ko po, buti hindi pumutok. <laughs> Medyo kabado. Mahirap na magtiwala. So mamaya po, hahanguin natin yan, palamigin, tapos double fry natin. Ayan. Kaya hawak ko yung camera. <laughs> Bubusan natin ng oil. Hindi ko nilagay lahat yung oil kasi ang tagal uminit dahil yung aking <clears throat> ginagamit ay yung dikuryente. Ayan. <clears throat> Mahina yung plate niya. Ayan. Ito po, binaligtad ko. Nilagay ko yung balat niya sa loob, ay sa ilalim. <laughs> Ayan. So, babantayan ko po baka masunog. So, ito po. <clears throat> Mapula na siya. Lumabas na yung mga oil niya. Hanguin na po natin para palalamigin natin yung second fry natin. Ayan, ako ang ganda. Okay. Malaglag siya. Ulala. Ayan po siya. Lagay ko muna dito, sakto-sakto. Ayan, palamigin muna natin. Tatapat ko siya sa electric fan, pero pakita ko sa inyo ang resulta.
So, ayan po. Pagkaganda. Ay, tumagilid. Ayan. So, yan po ay pag na second fry natin lumamig, lalo po siyang gaganda. Matutugnas pa ng konti yung taba niya. Ayan. Palamigin po muna natin. So, ayan na po, hinango ko na. Ayan, palamigin lang natin. Nasundot ko yung balat ng isa, pero okay lang. So, ayan, pag malamig, iyan na po natin siya. I-second fry natin para lalo siyang lumutong at pati yung taba niya, lumutong-lutong, mabawas-bawasan ng oil. Wow. Wow. Ito na yung ating <clears throat> pork belly bagnet na hindi nilaga sa tubig. Ulala. Palalamigin na lang po natin siya. So, eto na po yung ating finished product. Ayun, naapi yung pinaka, pangatlo doon na dikit sa pinaglulutuan natin. Ayan. So, mag-i-eating portion na po tayo. Okay, gutom na gutom na talaga. Ayan. Yun. So, yan na po siya. Yung ating pork belly bagnet na hindi niluto sa tubig. Niluto natin sa oil. Ayan. Titikman natin. Hello po. Good afternoon. Nako, invite ko po kayong mag-lunch, late lunch, early dinner. Pinag-isa na po. So, eto po, magmumukbang po tayo ng niluto kong pork belly bagnet. Pagkasarap-sarap naman po. So, eto po, kung may nanonood na sa inyo, pakikita ko sa inyo yung ating pork bagnet. Ayan. <laughs> Thank you po sa nanonood. Ito po yung pork bagnet. Magmumukbang po tayo. Samahan niyo ako. Ayan. So, ang sarap-sarap po talaga naman ng kain ko. Eh, gusto ko may kasabay. So, ito po yung pork bagnet. Pakikita ko lang ng close-up sa inyo. Ayan. Masarap po yan pang mukbang. Ayan na. So, late lunch ko na po ito. Early dinner, pinag-isa na. So, sa mga manonood later, mapapanood niyo ito. Naka-YT po ito kung paano ko ginawa yung ating ano.
Yung ating pork belly bagnet. So, kain na po tayo. Late lunch, early dinner. Pinag-isa na po. Kasi niluto ko siya ng matagal-tagal. Ayan. Ito ang sarap-sarap pong kumain. Tapos, may pinalo po ako ginawa kong pickles. Napakasarap po ng ginawa kong pickles. Isishare ko po ito sa YT. Kasi bagay na bagay po pala ito dito sa pork belly, yung ating pickles. Ayan. Sarap. Hello po sa mga nanonood. Kaumpisa ko pa lang naman. Mukbang po tayo, mukbang. Sabi ko, saluhan niyo ako, magkano tayo? Mukbang. Ayan. Hindi ko po kayo masagot, camera malayo. Basta samahan niyo na lang po ako magmukbang ito. Napakasarap po ng pagkakagawa ko nito. Pwede niyo ito makita pagka-upload sa YouTube ni Mark. Kasi ang procedure ko pong ginawa dito, hindi ko siya nilaga sa tubig. Direct ko siya pinrito sa oil, pero low fire lang for 2 hours. Makikita niyo sa YT ko, sa channel. Tapos itong pickles talaga naman po napakasarap. Hindi ako nagbibiro. I-share ko nga rin yan sa YT kung paano paggawa. Kasi bagay na bagay po dito sa ating bagnet. Pork belly bagnet na hindi ko naman nilaga sa tubig. Sarap. Halika kayo dito, samahan niyo ako kumain. Yung lutong-lutong po niya. Malutong na, juicy pa. Ang sarap. Tutulo lang ang laway niya, pasensya na po kayo ha. Try ko lang mag-live ng mukbang. Kasi, ang sarap po eh, gusto ko i-share sa inyo yung masarap. Hindi ko nga alam kung alin dito uunahin ko. Pero kanina pa po ang namamata. Ayan, may sausawan ako dito. Ayan.
Yung siling berde, hindi siya maanghang. Pero parang pinakasalad mo na rin siya. Dito ako kumukuha ng anghang sa siling pula. Hello po. Kain po tayo sa mga nanonood. May anghang pala yung bandang, ano, yung katawan niya. Sa dulo, hindi masyado. Napakasarap po ng aking, ano, bagnet. Yung laman niya, juicy. Pero yung mga balat o yung malutong. Anghang. Bigla ako dun ah. Ayoko muna ilulun kasi ninanamnam ko yung sarap niya. Grabe anghang. Kain ako ng. Ang sarap. Nilagay ko pa ito sa gourmet tuyo. Sarap na. Bigla ako doon, no? Maanghang din pala ito. Yung dulo niya, ang buntot niya, walang anghang. Kaya kinagat ko malaki. Kahiyaan na, nilulung ko na lang kasi iluwa ko. Maanghang. Sarap. Kain po tayo. Pasensya na po kayo kung iniinggit ko kayo, ha. Gusto ko lang po ito i-share sa inyo. Isa sa pwede natin ihanda sa Christmas. Simple-simple lang. Ayun, oh. Ginilit-ginitan ko siya. Makikita niyo po yan sa YT kung paano ko ginawa. Talaga naman. Nako, eto na po, mga kalaban ni Batman ko. Iyan, oh, yung mga tabatsing-tsing na yan. Pero dyan po ang sarap yan. Ang sarap. Tulo na yung pawis ko. Pawis ba o laway?
Hindi pa natatapos pinagagawa ko sa ano, kabila. So sana mag relax sa Baguio. Hi, Sisi from Sisi Tess Olivia from Baguio. See you soon. Relax ako dyan, magluto-luto tayo. Naubos na yung kanin ko. Kanina pa akong mukbang na mukbang. Bigla na alala ko mag-live na. Papatulo ako ng laway. Sayang, tulog ngayon. This time, tulog yung aking ano yan, pamangkin. Sa ibang bansa sila. Ito, mahilig tutul sila dito. Oh, ang sarap-sarap yun. Hindi mo alam kung ano uunahin. Ang sarap, no? Malutong yung balat. Juicy yung mga laman. Sarap. Hindi ko kaya maubos. Wala yung anak ko eh. Gagawa akong pansit, tatapon ko siya. Sarap. Paano po? Ubos kaya akin? Kanin. Lumamapak na lang. Ang sarap. Ayaw ko pa siya ilulun. Namnamin ko muna siya. Di ba po ba gano'n? Pag masarap, ayaw mo muna lulunin. Nanamnamin mo muna yung lasa niya. Sarap eh. Hindi ko alam kung ano uunahin. Sarap. Hello po sa mga nanonood. Mukbang tayo. Long time yung aking ano, pagmukbang eh. This time, ano, nasa labas sa mga tao.
Saturday pa. Naisipan ko lang naman po. Papahaba ng buhay. Mamamapak na lang ako nitong aking pickles. Ito, ang sarap nito, ilalagay ko sa aking pansit. Sarap din paksiw na lechon. Wala, konti na lang. Yung isang kilo may gitsa, makas, ganyan, ganyan na lang siya kalaki. O, ganyan yan eh. Naging 1.5 inches na lang yung lapad niya. Yung width niya, mahaba, okay. Ay, talaga. Pero biro, ang sarap ng pickles ko. Binigyan akong carrots. Bawang. Pangontra kay Batman. Sarap. Raisin. Yung sibuyas, pampasarap at pampabango. Ito ba tawag yata sa akin? Ay, pero biro, ang sarap. Kung gusto niyo itong malaman ang paggawa nito, isi-share ko sa YT. Ang gandang stock at pambisita. Yummy talaga. Maubos. Gusto ko ng kanin pero ayoko. Lapit na yung aking kaarawan. Mamamaga na naman ako. Tigkaarawan ko na lang, maga ako. Hindi mapigil pagkain. Yung pong manonood later, kung interesado kayo dito sa paggawa ng pickles at saka itong style ko ng paggawa ng pork belly bagnet, nilaga lang sa oil, hindi siya nilaga sa tubig, kaya ang lasa niya hindi lumabas. Abangan na lang po nyo sa YT, sa channel ng Prinsesa ng Kusina. Sarap. Alam niyo, katerno nitong bagay na bagay. Walang kabayo. Kalaban ni Batman. <laughs> Ubusan ako ng prutas, hindi ako nakabili. Busy-busy, pero yung pagbili ng mga gamit ko sa banyo na pinagagawa ko sa mini garden, hindi ko makalimutan. Pero mga dati kong favorite, nakakalimutan ko. Kasi yung mga tao doon punta, akuran-akuranan. Kailangan ako ng ganito, kailangan ganito. Di ako naman, takbo dito, takbo doon. Ayun, nakalimutan bumili ng prutas sa favorite ko yun. So, paano po? Tatapusin ko na aking pagla-live para <clears throat> makapagpahinga na rin po kayo. Kung sino interesadong magluto ng ganito, kaya lang ako nag-live para pakita sa inyo. Masabi sa inyo na meron po tayo niya sa YT. Pagka-upload pa ni, pagka-edit po nito ni Mark, yung video man ko, na ngayon di na nag-video sa akin, tinuruan ako mag-video sa sarili ko. I-upload niya na po agad niya sa YT. Ako, eto po yung talagang kalaban ni Batman, talagang malakas na pagpamaga. Po, thank you po sa panonood, sa pagtsatsaga. See you po next time. Next time, tatimingan ko po yung maraming tao para meron. Hindi ko rin ma-answer. So, thank you po.